Kanta na iba, mga kanta.
Patay ang isang lalaking bokalista matapos barilin ito sa ulo sa di pa kilalang suspect sa Baywalk Salay, Misamis Oriental. Kinilala ang biktima na si alias Orly Ajan, 25 taong gulang at residente ng Kugon, Balingasag Town, Misamis Oriental. Base sa investigasyon, bandang alas 11 ng gabi pauwi na ang biktima pagkatapos ng kanilang pagtatanghal at dahil sa ingay ng paligid ng Baywalk sa nabanggit na lugar ay hindi napansin na nabaril na ito at nagulat ang mga tao sa paligid nang biglang nabalisa ang biktima. Dinala pa sa ospital ang biktima, ngunit idineklara itong dead on arrival ng doktor.
Unsa nga motor daw, sir?
XRM man ang kuan, ma'am, description sa mga tao.
Nakuha ang plate number o color?
Walay kuan, ma'am, walay plaka ang kuan, mga motor.
Asa dayon?
Color black.
Asa daw ni si Bat, sir?
Going to National Highway, ma'am, ang direction.
Then after ana, sir, dali ba nadala pa ba sa ospital?
Gidala dito sa kuan, gikarga dito sa LGU sa Salay ambulance.
Dayon.
Gidala dito sa kuan kining Balingasag Provincial Hospital apan gideclare kining nga dead on arrival sa atong attending physician.
So sa inyong investigasyon, sir, nigawas ba nga na ni siya kontra?
Muna karon amo bang isusi, ma'am, amo pa ning subayon, ma'am, sa bagay pero ngita ba.
Sir, ang area na ba CCTV?
Ah, wala, ma'am, ang specific nga lugar nga nahitabuan walay CCTV apan dito sa bahin sa National Highway na ay CCTV.
Klaro, sir.
Unlock kay ma'am, yung klaro.
So sila una nag-perform, dayon nag-exit na din sila kay manglakaw na, pero kamulo pagyapon ang concert sa uban nga mga banda anang higayon na, sir.
Oo, ma'am.
Sa kanang area, sir, kung asa nahitabo, daghan ba tawo ana?
Daghang kita, ma'am, daghang kay nakakita pero tungod sa kakalit sa pangitabo, nagsimbuhag naman lang nagpagbuto na.
Ang kwan, sir.
Pero dili kayo madunggan ang buto, ma'am, kay moral tungod sa kasaba sa area dito. Dili kayo madunggan nga paghagba na dito na din nagpanik ang mga tao.
Sir, unsa kalayo pila ka metro, kilometer, sir, ang katong nay nag-perform then ang lugar kung asa siya gipusil?
Mga 100 meters siguro, ma'am.
Ah, duol-duol ra. So, unsay description sa mga sa kwan, sir, sa responsable, unsay description?
Nakaputi og kalo, naka-hood ang sanina, may hood black, naka-white og shirt.
Then naka-chinilas lang or sapatos?
Wala ma sa maistoryahan dito, ma'am, kung sa ikon sa yang about yang suot niya kon.
Wala naka-bonnet pod, sir, or naka-face mask?
Naay naka kuan, ma'am, mga nakaingon nga nakabunit po na pa iban nga nakaingon nga wala ang paganing gikan, ma'am. Si
Ah, kamulo pa inyong investigation.
Patuloy pa rin ang Salay PNP sa pag-imbestiga upang makamit ang hustisya at mapanagot ang nagkasala sa pamilya ng biktima.
Mula dito sa Northern Mindanao, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Remy B. Sanchez, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.